Yun, welcome back po mga katotok. Welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, bali dito na tayo nakapag-intro sa gilid ng dagat. Gawa na papunta na tayo sa spot. So bali dito na lang tayo nag-intro. Yan, so sa mga bago pa lang po sa aking channel, ay huwag niyo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Ayan, so sana ipagpalain ulit tayo ng kulambutan. So doon ulit tayo lulusong kung saan tayo lumusong kagabi. Yan o. So bali napakabilog talaga ng buwan. Yun o. Sobrang bilog ng buwan mga katotok. Yan, so sana ay makakita ulit tayo ng kawan ng kulambutan gaya ng kagabi. Yan. So kita-kita lang tayo sa spot mga katotok. So yan mga katotok, nandito na tayo sa spot. Yung mga kasama ko ay lumangoy na. Ako lang yung natitira. Yan, so huwag natin patagalin. Baka nag-aantay na yung kulambutan. Let's dive na. Yan, so sumasampa yung kulambutan dito sa amin mga katotok pag mabilog talaga yung buwan. At ito nga mga katotok, you know, pagdating natin sa kulapuhan ay nakakita agad tayo. Sa pulka. Ayos, nakabuhi na mano agad tayo mga katotok pagdating natin sa bandang kulapuhan lang. Yan, mag-iisang kilo yan mga katotok. Sold na rin yan mga katotok. Meron na tayong pang-ulam. At ito mga katotok, nakapana na 3 piraso yung kasama ko kaya pinapana niya sa akin yung isa. Sa pool, sunod-sunod yung pahuli ng kulambutan mga katotok. Nagsasama-sama sila, may tagtatatlong piraso. Yan, so kaya pinapana ng kasama ko yung isa. Dito malaki na rin to, mahigit isang kilohin na ata to mga katotok. Yan, ayos, nakadalawang piraso na tayo. Pwede na tong pambinta mga katotok. Ayos na. Solved na ito.
Tatlong piraso ito mga tutok. Nakita ng kasama ko, binigay sa akin yung isa.
Yun oh, sa bandang unahan ng pagpana natin ng kulambutan ay may nakatago palang tabugok. Yun, sapul. Yan, sana'y madagdagan tong tabugok natin mga katutok. Mas maganda to pang adobo. Masarap ito. Ginagawa ko dito mga katutok ay pinapakuluan ko ng matagal para lumambot. Yan oh, mahigit kalahating kilohin na yan mga katutok. Ayan nga mga katutok, nadagdagan nga na yung ating tabugok. Ito, sobrang laki, mahigit isang kilohin to mga katutok. Yun, sapul, sobrang laki talaga nito mga katutok oh. Yan, mahigit isang kilohin to. Ayos talaga mga katutok, solve na ito. Pwede na rin itong pambenta kasi dalawang piraso na. Yun, laki talaga nito mga katutok. Maaga nagpahuli dito sa amin yung ganitong klase ng pugita. Tawag sa amin ay tabugok. Ayos na ito mga katutok. At ito nga mga katutok, nung pagilid na ako, nakakita tayo ng tatlong pirasong bagulan. Sapol. Yung isa pala mga katutok ay hindi ko yan na videohan. Kala ko kasi kung naka-play na yung camera. Yung isa mga katutok ay pinapana ko yung kay Papa, yung isang kulambutan. Bali tatlong piraso yan nagsama-sama. Yan. At yung kasama ko rin ay nakakita rin ng tatlong piraso dun sa laot, bandang laot ko lang. Ayan, pagilid na kami mga katutok, gawa ng sobrang lamig talaga ng dagat. Kaya nakajackpot tayo, pagilid na tayo. Ito, dalawang kulambutan.
Iko ato tulo ka buok.
At ayun mga katutok, pagilid na kami.
Nagparong lang pa sa ispat.
Sobrang lamig talaga ng dagat kaya saglit lang tayo sa laot.
Na,
Ito yung huli ng kasama ko, oh. Yan oh.
sa pa sa nuro.
Yan, nakaparid. Siya naman yung nakahuli ngayon ng 6 na piraso. Malalaki yung nahuli niya ngayon. Ayan, so pagilid na kami. Doon na natin silipin mga katutok yung mga huli namin.
Ano, papaspas langoy pa kani, kapoy na ko.
So, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe at kung nagustuhan nyo ang video ito mga katutok, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin. Kagaya nito. Ayan mga katutok. Yun, so sobrang lamig talaga. Kung hindi siguro malamig ay nakadagdag pa kami ng kulambutan, kaya hindi po talaga namin kaya yung lamig.
Ah. Gamay galin sa akon.
Manipis lang kasi yung sinusuot naming panlaban sa lamig. Yan oh. Ganda ng huli ng kasama ko.
Ay, sobra kilo na.
Ayos.
Duha.
Marami-rami ring nahuli na kulambutan.
Sa sobra kilo daw nakamatay ka.
Yung huli ni Papa na kulambutan ay dalawa lang piraso.
Di na orto na orhiyak sa anas kay subay kapyot ko lapo.
Ayan, ayos na. Solve na rin kahit papano ay nakakawala ng lamig kapag nakahuli ka talaga ng kulambutan.
At ayan, nakagilid na tayo at ito yung mga naging huli ko sa gabing ito mga katotok. Meron tayong apat na kulambutan at dalawang tabugok. Ayos na rin yan mga katotok, pambinta, ibibinta natin lahat yan mga katotok para meron tayong pambigas. Yung pag-ulam ay wag na natin problemahin. Bibili lang tayo ng bagoong. Ayos na rin yan. Solve na rin yan mga katotok. Ayan, so kahit paano meron tayong huli. Yan, so bali babalik kami mamaya mga katotok kasi sunod-sunod talaga yung pahuli dito sa amin pag ganitong maliwanag ang buwan. At silipin natin yung huli ng kasama ko. Ayan o.
Kira ni mo tabugok.
Ayos.
Sadla. <laughs>
Makita ko ah.
Kunilagatik man. Ano yung kudrag ko?